Hi, God bless po sa lahat. Ngayon po ay kakanta po tayo ng praise and worship song. Actually, gumawa ko dito ng non-stop. Una natin kakantahin yung Di Ka Nagkulang at susunod natin yung Lilim. Tapos Dakilang Katapatan at Dakila Ka. Actually, mataas yung key na naareglo ko pero pwede niyo po ako sabayan. At tayo po ay magpuri sa ating Panginoon. Ikaw lamang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit may suliranin man, palagi kang awitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa aking laging laan. Ang pag-ibig mo sa aking walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa aking laging laan. Ang pag-ibig mo sa aking walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo Sa aking laging laan. Ang pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoong dakila ka, tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoong dakila ka, kahit tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa aking laging laan. Ang pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Ang papuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang iaalay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo lamang kailanman. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iaalay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo lamang ay kailan pa man. Ang papuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang iaalay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo lamang magpakailanman.
Papuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang iaalay. O Panginoon, ang buong puso ko, sa'yo lamang iaalay. Papuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang iaalay. O Panginoon, ang puso ko, sa'yo lamang ipagka, mananatili sa iyong lilim, sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, mapungan sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, mananatili sa dakong lihim. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y nagunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, mula pa na hindi ka na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man o naroon, daluyan ng pag-asa at kung kailan ihaon, pag-ibig mo'y alay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka. Sa Bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa't kung kailan iahon. Pag-ibig mo'y alay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, dakila ka, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Dakila ka, lahat ay aawitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Dakila ka, lahat ay aawitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko, ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Dakila ka, lahat ay aawitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Right, praise God. Salamat po. At sana po ay nagustuhan niyo po ang kinanta kong praise and worship. So God bless to all. Bye-bye.